So mga kaibigan, oh, nandito na sila. Ayan na. So, yan sila po mga kaibigan. Dito natin ilipat sila sa hindi masyadong, ah, itabi lang natin dito. Itabi ko lang sila sa kinunan ko ng, ah, ito oh. Ito yung kuha ko. Yan po sila. Oh. Yan. Yung kuha po natin, ito. Ito yun. So, konti lang kasi bago pa lang sila. Di ba? Hindi agresibo yung mga bubuyog. Pagdandahan lang. Ito pa. Yan sila. Hmm. Ito, marami-rami ito. Hmm. Ilagay natin sila. Oh. Maganda mag-culture nito mga kaibigan. Kung hindi lang sana magsilayasan. Maganda sana mag-culture. Pati ito. Ay. Ano? Maganda sana mag-culture sa kanila. Hindi lang sana magsilayasan sila. Ha? Hmm. Tatlo lang yung, ah, apat. Bali, apat yung nakuha natin na may ito, yung isa. Ito. Oh. So, bali, apat ang nakuha natin na may laman. Yan lang. Pero, ay, apat. Tatlo <laughs> lang yung talagang may laman dito. Apat sila. Kasi piniga natin. Yan. Balot yan mga kaibigan. Oh. Sarap.
Yan. Magandang tanghali sa ating lahat mga kaibigan, sa mga taga-subaybay ng video ko dito sa YouTube channel po. So magandang tanghali po sa inyo. Hello. So yung mga nagpapa-shoutout po at saka sa mga nag-comment dyan sa mga video po na uh, bagong update po natin. So babasahin ko po dito, no, kasi pasensya na po, basahin lang natin kasi hindi ko naman talaga kabisado yung mga uh, channel din ninyo. So sa mga nanonood po, lalo na una-una basahin natin dito, no, si Kasulid Mix Official six one eight zero. Ito po siya laging taga-subaybay ng mga video po natin. Saka R M T V dot zero two six three, uh, Brendo nineteen twenty-two, Danilo Das oh one eight C. Okay, so sa nagpa-shoutout po, Bro Aris Vilag, Ramski zero five, Jack of all trades, mga ka-T H dyan, R G Bonila, uh, Romeo Evangelista nineteen seventy-six, Annelyn Cabahog sixty-one ninety-five, at Sandy Lumakad thirty-six seventy-one, at saka kay Manuel Mads. No, so ngayong araw na ito mga kaibigan, uh, mag-harvest po tayo ng uh, dwarf wild honeybee dito sa bukid. Ako lang po kasi uh, wala naman po akong kasamang nagbibideo. So ako lang po palaging umaakyat dito sa bundok, lalo na sa mga yung mga bagay na hindi pa po siguro napanood ng ibang mga kapwa na, uh, mga kapwa nating Pilipino diyan. So dito po sa video kong ito makikita nyo. So ngayong araw na ito mag-harvest po tayo ng uh, wild honeybee, dwarf wild honeybee. So dito shout out ko ulit at Julimar Kasinsinan eighty-nine seventy-eight, Edel Borga Kayayong, Marian Leal thirty-six ninety-one, Evelyn Toa sixteen thirty-one, Romblon twelve, Bisdak T H three thousand, Railspin three two seven one, User Das da uh, Das G O three, P B A nine, eh, bahala na kayo dyan ha, Gerson D, no, Edna Kinesi Fundador, at saka Imani Dilapas at yung user na ito. Kung sino ba yung user nito. So, Thank you guys sa panonood po ninyo. God bless po. At subaybayan nyo po ang video ito at ako po ay mag-harvest. Maghanap tayo dito ngayon. Kita nyo po ang bukid nito. Dito po tayo maghanap ng uh, yung wild honeybee. So hanapin pa po natin. Hindi pa po tayo nakakita. Subaybayan nyo lang po ang video ito. Baka po pagpalain tayo sa araw na ito at makakita tayo. At sana makakuha din tayo ng kahit kaunting uh, honey lamang, no? Thank you po. Ayan po mga kaibigan, nandito na po tayo. Papasok po tayo dito sa gubat. Ayan po mga kahoy. Kasi, ayan o. So, subaybayan nyo lang po. Mahanap po tayo dito ngayon. Nandito po tayo sa masukal na kagubatan mga kaibigan. Ayan. Oh, maghanap po tayo dito. So, malapit na po tayo mga kaibigan, no? Ayan. So, nandito po yung i-harvest natin na wild honeybee. Dito po sa uh, puno po ng niyog. Ayan. Kita nyo po yan mga kaibigan. Oh. Ayan, no. Kita nyo po. Yan. Yan po sila mga kaibigan, no? Yung kukunin natin. Uh, subukan po natin, baka palarin po tayo at makakuha tayo ngayon ng pulot. Subaybayan niyo lamang po ang video ito. Okay guys, simulan na po natin ang pagkuha ngayon, no?
Yan po mga kaibigan, binuksan na po natin. So, subaybayan nyo lang po ito. Kasi medyo mahaba-haba yung bahay nila. Ganito po kahirap ang pag-harvest ng mga wild bee sa bukid dito sa gubat. Ayan. Kailangan dahan-dahanin natin sila mga kaibigan upang hindi sila masaktan sa pag ano po natin. Mm. Tulad nito. So kailangan natin itak gamitin. Yan. Para mas madali ang proseso. Ayan sila mga kaibigan. Nakita nyo po ba? Lapit po natin ang kamera. Ayan po mga kaibigan, oh. Ayan. So kukunin po natin ito. Ayan. Tingin-tingin lang po kayo dyan mga kaibigan, no? Kasi medyo mahirap-hirap talaga yung pag ano natin dito sa pag-harvest. Ito yung proseso natin. Ayan po. Mahirap po ang proseso dito sa pag-harvest. Yan, dahan-dahanin natin sila mga kaibigan, no? Ito lang po, ganito lang po kasimple. Ganito kasimple pero mahirap po mga kaibigan. Ah, tingin lang po natin parang ma madali. Pero totoo niyan, mahirap po. Totoo lang.
Ayan po mga kaibigan. Ayan po sila. Ayan. So, subaybayan nyo lang po mga kaibigan. Huwag po tayo maging agresibo sa pagkuha sa kanila. Ayan po. Ayan, may laman po yan. So, mga kaibigan, ito po. Nakuha po natin. Meron pong laman. Ayan. Subaybayan nyo lang po, no? Medyo mahirap dahil dahan-dahanin natin to mga kaibigan para hindi maka magkagulo sila.
Yan po. Ay, thank you Lord. Wow. Ganda. Ay, thank you Jesus. Yan po mga kaibigan. Marami po ito. Ayan. Kita niyo po. Madami. Yan oh. Yan. Ito sila oh. Marami po. Ganda. Daming laman. Dapat hindi tayo agresibo mga kaibigan sa pagkuha sa kanila. Dahil kung agresibo po tayo, dyan sila biglang uh, mangangagat sa atin. So, ulit po. Ulitin po natin. Ito po, tingnan nyo po ako. Ayan po, ito po sila oh. Pag agresibo po tayo kukuha sa kanila tulad dito, di ba marami. Pagkakagat yan, lagot ka. Marami yan oh. Di ba? So ganito po kahirap no. Pero tingin po natin parang madali lang. <laughs> Pero yung pala ang hirap. Kasi pag ito iba ano mo, kakagat yan, liliparan yan sila. Ayan po. Ganito po kahirap mga kaibigan ang pag-harvest. Ayan po sila mga kaibigan. Yan.
Yan po. Guys, ito po. Tingnan niyo po pa. Diba? Tingnan mo. So, ganito sila ka-wild pag maging agresibo kayo sa pag-harvest. So, kailangan maging maingat po tayo. Oh, diba? Ito po ay mga matatapang mga kaibigan, no? See? Okay. So, pabayaan lang natin sila. May huli pa tayong kukunin last.
Kailangan po nating dahan-dahanin mga kaibigan. Huwag masyadong agresibo sa pagkuha sa kanila para di sila magalit. Yan lang po. Tingnan niyo po. So ito po mga kaibigan, nakita niyo po. Madali lang po ang pag-harvest, no? So ito sila. Tingnan niyo po ako. So kung maging agresibo po tayo dito sa pag-harvest, magagalit po ang mga honeybee na ito. Tingnan niyo po. Kasi pag agresibo tayo, talagang mangangagat sila. Pero pag hindi tayo agresibo, hindi sila mangangagat. Mababait naman sila. Kaya kinukulture ito. Maraming nagkukulture dito dahil alam naman nila yung amoy ng tao na yung parang hindi lang sila, uh, yung parang kung sa ano pa, pag-interesan lang sila, susunugin. So magagalit talaga ito. Tingnan nyo naman ako. Ayan po. Maraming salamat sa panonood. Ayun o, dami na nila oh. Oh, di ba? Hmm. Yan. May amoy sila mga kaibigan, no? Amoy bubuyog. Pwede na kayo ha, balik na kayo sa sarili nyong bahay. Maraming salamat.